Good morning mga kasari. Update ko lang sa inyo ang munting tindahan ko. Mili ako kahapon guys. Halagang four K. Ayan, yan lang. Sa halagang four K. Yan lang nabili ko. Yan lang napamili ko guys. four K na yan. Yan. Kasi sa mga dilata pa lang guys, ang laki na ng puhunan mo. Tapos piso-piso lang naman ang tubo. Dala-dalawa lang yung binili ko guys. Oh. Ang mahalaga ay may kumpleto tayo ng dilata. Bumili rin ako ng isang tring itlog. Mantika mamaya pa ako bibili guys. Nabitin ako sa pera kagabi. Yan lang guys, four K na yan. Ito, isang pack na binili ko nito guys. So, kasi sayang yung ano, dagdag kita na anim na piso. Ito din. Kaya isang pack na binili ko. Kagabi guys, nung namili ako, puro mga maraming free akong nakuha guys. Mga free. Nakakatuwa lang kasi may, may naabutan pa akong mga free. Dagdag kita din guys. Wala nga pala akong mga chichirya pa guys. Oh. Kasi nabitin ako sa pera sa four K. Yan, wala pa akong mga candy. Okay lang yan guys, hindi naman tayo nagmamadali. At saka marami pang kulang dito sa tindahan ko guys. Eh okay lang kasi ano naman to guys eh. Tago naman tong tindahan ko at saka isa pa marami akong kalaban dito guys. Mga school supply ko guys. Oh. Pero nakakatuwa tong tindahan ko guys. Kahit konti yung laman ng tindahan ko, bumibenta naman ako ng five hundred sa isang araw. Bukod pa yung utang. Maliit lang yung tindahan ko guys, pero may nautang pa din. Pero okay lang yan. Marunong naman magbayad yung mga nautang sa akin. Hindi talaga maiwasan guys yung ano eh. May nautang tapos hindi nagbabayad. Ano.
Nakakatuwa guys si four K. Yan lang. four K na yan guys. Nakakatuwa mamili guys pag yung maraming ano, may mga free kang makukuha. Di-display muna ako guys. Maliit nga lang tong tindahan ko guys, kaya ang hirap kumuha ng ano, ng video. Ang liit ng tindahan ko.
Dito ko siya sa salamin nilagay guys kasi masyado ang alikabok dito sa amin. Kaya dito sa estante ko siya nilalagay. Wala kasi yung gunting ko. Bukas pa ako siguro ako makakapamili ng mga chicherya guys. Hihintay pa ako ng benta para makabili ng mga chicherya at saka mga candy. Siya nga pala guys, kaya pala ako may napamili na halagang four K. Nanghiram ako sa anak ko. Kasi ayaw ko na mag-release sa mga card-card. Ang hirap po maghulog guys, kaya nanghiram na lang ako sa anak ko. Kaya may naibili akong halagang four K. Ako na mag-release sa card guys kasi pag ang pinuhunan mo galing sa mga utang, parang walang nangyayari. Kasi pag oras na hinulog mo na ng hinulog sa card yung kita mo, wala, masasaid yung tindahan mo. Kaya ito, nanghiram na lang ako sa anak ko kaysa mag-release ako dun sa kinukuhanan kong card. Bayaran ko na lang siya unti-unti. Ayan guys, oh. Di, ang ganda niya tingnan guys. Hindi siya nalalagyan ng alikabok dyan.
Maalikabok kasi dito sa amin guys. Kaya sabi ko dyan ko na lang siya ilagay. Ayan guys, hanggang dito na lang tong vlog ko. Maraming salamat sa panonood.